Uri din siya ng gagamba, boss, pero may tinik sa likod, sa bandang gilid niya.
Ah. So, ibig sabihin yan yung reyna ng mga gagamba.
Oo, ito yun.
Naku, ibig sabihin, pwede rin yan pangpustahan, ganun.
Oo, pwede din kung kung ganito din yung ano, ganito yung kalaban niya. At saka ganito din kalaki.
Mm.
Pero kung mag
Ah, so ibig sabihin, ibig sabihin pala, reyna pala yan ng mga gagamba.
Oo, ayan, tignan mo, tignan mo, oh, tignan mo, umaaway.
Maaway nga sila, no?
Oo.
Jesus, naku, ibig sabihin, mas maganda siguro yan kung mahaba pa yung ano niya.
Yung galamay, oh.
Sabi, pwede na pang pustaan, no?
Oh, pangpustaan, malaki ang pusta. At saka marami dito niyan sa atin.
Naku.
Ganitong klase ng gagamba. Tingnan mo, umaaway, oh.
Hmm. Kakaiba nga.
Pero hindi matatablan yan kapag once na kinagat ng ano kalaban, pareha.
Ah, ibig sabihin, matigas talaga.
Mat- matigas yung ano, yung balat.
Mas maganda talaga pang pustaan, no?
Oo. Pero kaso nga lang, ma- maiksi siya. Maiksi yung ano, yung galamay.
Ah, ganun pala. So, ibig sabihin yan pala yung reyna ng mga gagamba.
Oo. May tinik sa likod.
Kakaiba nga, no?
Oo.
Naku, kakaiba pa yung kulay, no?
Hmm, mayroong dilaw niyan.
Meron din dilaw niyan.
Oo, mayroong dilaw niyan. Hindi ko nga lang maano sa dilaw nito kasi mahirapan tayo maghanap dito.
Ah. Hmm.
Karamihan dito kulay puti na may itim na may tinik-tinik sa ano. Pero oo, pambira yung kulay dilaw.
So, ibig sabihin, bihira na lang pala yan dito.
Pero ito, marami to dito sa atin.
Ah, yung... Pero yung dilaw wala na.
Oh, pambihira na.
Ibig sabihin parang endangered na, ganun.
Oh, parang ganun nga, na nga.
Hmm. Naku, ibig sabihin yan pala yung reyna.
Oh, oh, reyna ng ano, gagamba, oh.
Reyna ng mga gagamba.
Ito yung linalaro ko nung bata pa ako. Eh, pero bata pa rin.
Ah. <laughs> So, yan pala yung nilalaro mo dati.
<laughs> Oh, pinapaaway ko sila.
Hmm.
Pareha.
So, pwede na pala pagpustaan niya, no?
Hmm. Kung pareha din yung ano, yung oh, pa pareha, mas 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 din silang dalawa.
Parang reyna din yung kalaban niya, ganun. Naku, kakaiba nga, no?
Oh.
Reyna ng mga gagamba.
Tingnan mo maigi.
Kakaiba nga yung ano niya eh.
May tinik, may ay sus. May tinik yan sa ano, sa bandang gilid at saka sa likod. Yan oh.
Oo nga eh, no?
May tinik.
Parang matigas, no?
Oh, matigas nga.
Sino kaya sila matatalo ng camel na yan sa tigasan?
Ay, mamamatay dito yung camel.
Ibig sabihin, mas matigas.
Kahit malaki, oh, matigas yung ano nito, yung balat niya.
Mas matigas pa sa camel.
Oh, kahit maliit to, baka makamandag pa to sa ano, sa camel.
Naku. Ah, ibig sabihin, mas makamandag pa yan pa sa camel.
Oh.
Naku, reyna nga ng gagamba.
Duwag, duwag, duwag naman yung ano, camel. Ito, matatapang to.
Ah, ibig sabihin, mas matapang yan sa camel.
Oh, at saka hindi mabasta-bastang ano, makagat. Makagat ng camel to.
Hmm.
Kasi yung gabag, gagambang to, once na kinalaban ng ano, kapwa gagamba, may tinik sa bandang gilid.
Okay, no?
Yung, yun yung panglaban nila.
Ah,
At saka, pag once na makagat sa bandang gilid, matitinik talaga sila.
sa bagay, no?
Hmm.
Matitinik doon siguro sila matatalo, no?
Hmm. Yun yun.
Naku, kakaiba nga, no?
<laughs>
Reyna ng mga gagamba. Ngayon ko lang nalaman yan, boss. Boss, salamat.
Merong dilaw. Merong dilaw dito, boss.
Dilaw, ano ba ang ibang kulay niyan? Sa base sa nakikita mo pa lang dito sa Aklan.
Pero may ano, may dilaw at saka itim-itim sa sa bandang puwet at saka ano, at saka yung likod dilaw.
Ah, sige, sige.
Try natin maghanap para ano, mahi- baka mahirapan tayo.